Loko ka ni Kuya Mike.
Mars, ano yan, Mars?
Kain tayo. Oh, healthy ang kinakain ko ha, healthy.
Bagoong.
Gisa?
Gulay yan.
No.
Oh,
Ha?
Hilaw.
pabayag.
Kaso wala na.
Mars, patis Mars.
Ma, healthy ang kinakain ko ha, hindi to manok, hindi to mamantika.
Wala nga patis. Mayo patis.
Mayo?
Sinabawan na gulay, gulay ang kinakain ko.
Chow maya.
Nagagalit kayo sa akin eh.
Sayo may.
Papaalam ka ba kayo na?
Oh,
Mayo,
Pero
wala nga laman.
yung
kahit gulay yan, isang katotok na karne yan oh.
Dibdib ko.
Dito sila oh, may pagkain na.
Nandito na sila.
Dito ka oh.
Usog ka doon, Ate Ami.
O hindi na usod si Kuya Mike eh.
Sige. Tulungan ka. Ayan mo.
Patrick, ngayon lang tayo ulit nakita, Patrick.
Lagi kang absent.
Ako ba lagi absent?
Wala na bagoong.
Pares pala tayo, no?
Pag absent ako, absent ka rin.
Hindi nagsasabay.
Mainit.
3 weeks ata hindi ka nakita. Pero nung Sunday nandito na ako.
Tapos naka-zoom sa dulo.
Mainit. May selfiehan pa.
Hindi kami kita. Hindi man tayo kita.
Puro ganyan, dapat dito rin sa gitna.
Dapat dito daw sa gitna, meron.
Eh, dulo-dulo eh.
Hayaan mo.
Hindi nakita yung nasa gitna.
Kaya nga eh. Tabayain mo yan.
Hindi ako nakita. Kakain na lang ako.
Dapat tabugbungin ah. Wait.
Tama ng tawa.
Grabe, naka Pro Max.
Oo, bibili na yun. Oo, paano pangarap yan?
Pro Max. Magkakamilyon ang Pro Max.
Patay mo na!
Huwag mong patayin, hindi pa ubos. Nahihiya.
Ako, Ate Ami.
Nahihiya.
Sa akin.
Nahihiya.
Ayayin mo si G. Kaya lagyan mo ng filter ya, kaya mo pag-edit.
Yan. Ayan mo ah.
Nag-birthday daw yung
Ay mo, tanggalan sa ihawan.
Mag-birthday sana nakaraan.
Ano ba niyo?
Sana. Kaso tinamad ako magluto.
Hindi, pagka ano, siya magluto. Si.
Manguha daw kayong tahong.
Oo.
Saka,
Saan kayo kukuha ng tahong? Meron ba dito nun?
Ano niya?
sila Kuya Bong.
Layo.
Sila Bong.
Lagi ano si Kuya no, ng mga ano?
Palagi niya kinukuha eh.
Isda?
Ang alin.
Tahong.
Oo.
Saan yun?
Yung pinangunguha ng dati nila Kuya Ron?
Tahong? Yung kinain natin yung ano yun
Dagat?
Yun na.
eh.
Isang malapit ata sila sa Taytay
Pika.
Yung pinuntahan na
Coastal.
Ano yung dagat?
ni Kuya Udi kahapon.
Doon nila nakukuha yun?
Dagat tsaka ano ng ilog kasi
Layo nun, tunan.
Ilog.
yun.
Ah! Yung kinain natin, yung pika, yung ano, brown.
Kaya maraming
Ah, may tahong pala dito, te. Ay, Kabini.
ay hindi.
Pagkati ang dami.
Parang ano ng tahong din yun eh.
Oh? Tahong?
Yeah.
Mahal dito tahong manin.
Parang magpinsan sila.
Parang yung tulya.
Na.
Malaki.
Tulya, oh, parang gano'n.
Tulya. Sa tabang yun eh, sa mga kanal.
Brown.
Oo, kaya nga. Sa kanal nga nakukuha.
Sa mga tulya.
Di ba ang tulya yung baroy?
Sa ilalim ng tulay nga kinuha.
O, yung maliliit, yung kulay itim.
Pero malinis naman yun?
Malinis ah.
Ang tawag na piras.
Hmm?
Kung sa bagay, kasi kung dagat naman, di ba malinis naman?
Piras.
Puro pagka dito sa ano, puro chemical eh.
Yung paros malaki.
Yun lang.
Yung malalaki.
Kaya yung ano nila, itim na.
Ay, yung malalaki, alam mo yun?
Nandun kasi yun sa ano.
Yung malalaki sa palisdaan, yung malalaki. Ang tawag doon ay yung ano, paros.
Tapos,
Di yung tulya, yung may malalaki pa, akala mo'y tahong. Yung nasa putik.
ay yung kinukutkot mo, iba yun.
Bukod yun.
Di ba yun na yung baroy?
Baro din yun, oh. Ano yun eh, baro sa mga palisdaan. Sa mga palayan, yan. Madami sa biga yun, sobrang dami.
Buti hindi na nauumay si Kuya ano, Kuya Bong. Ate.
Yun na yung ano no.
Puro ano eh.
Si.
Buti hindi na umay.
Si.
Kuya Bong.
Binebenta niya yun.
Ah, kaya pala mga bangos, ang dami.
Grabe naman kung lagi niya kakainin yung mga
Ubos.
Ako umay ako doon pag gano'n.
huli niya. Mauumay talaga. Dalian mo na, tahimik na.
Pero kayo pag umuwi, may kasama sila.
Hindi mo, nahihiya ang mukha.
Mag-aalaga ng matanda. Ngayon, iba-ibang pinapatrabaho.